Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik na nga po ni Andrew Wiggins sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makakaangat na nga po sa standings ang Los Angeles Lakers kapag nagawa ito ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, matapos nga po ang mahaba-habang road trip ng Golden State Warriors, ay babalik na nga po sila sa kanilang home court na Chase Center bukas ng umaga para kalabanin ang isa sa mga pinakamainit na koponan ngayon na Milwaukee Bucks. Kaya medyo delikado pa rin nga po ang kalagayan ng kanilang magiging bakbakan. Pero bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban ay may inilabas na rin naman nga po magandang balita patungkol sa kanilang kupunan. Sa katunayan, mismong Warriors insider na nga po nagsabi na matapos nga po ang apat na araw na pagkawala ni Andrew Wiggins dahil sa kanyang personal na rason, ay inaasahan na nga po na babalik at maglalaro na itong muli sa kanilang next game laban sa Milwaukee Bucks. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa E S P N, sa ngayon nga na po ay hindi pa rin nga po niya nararesolbahan ang kanyang personal na problema ngayon. Ngunit kahit na ganoon ay mas pinili nga po niyang bumalik at maglaro muna sa kanilang team since paunti-unti rin naman nga po niya itong inaayos bawat araw. Alam nga po niya na kailangan siya ngayon ng kanilang team since napakahalaga nga po para sa kanilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game upang makaangat pa sila sa standings at makapasok pa sa darating na playoffs. Yes, maglalaro na nga po agad-agad si Wiggins sa lineup ng Warriors laban sa Bucks na isa na naman nga po magandang senyales para sa kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaangat na nga na po sa standings ang Los Angeles Lakers kapag nagawa ito ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, paunti-unti na nga pong pumapabor sa Lakers ang resulta ng mga laro habang papalapit na ang pagtatapos ng regular season, kagaya na lamang ng sunod-sunod na pagkatalo ng ika eight seed na Dallas Mavericks. Kaya kahit man nga po nakaupo pa rin ang kanilang kupunan sa ikasyam na pwesto sa standings ng Western Conference, sa kanilang kasalukuyang record na thirty-four wins at twenty-nine losses ay napakalaki pa rin nga po ng kanilang tsansa na umangat pa dito. Sa katunayan, kung sakasakali man nga po na maipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang sunod na game bukas ng umaga laban sa koponan ng Sacramento Kings, ay aangat na nga po sila sa ika-top eight sa standings ng Western Conference. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sa unang pagkakataon nga po simula nang mahulog ang Lakers sa ibaba ng standings ay sa wakas makakataas pa nga po sila hanggang sa ika eight seed. Kaya kailangan na kailangan na nga po talaga ng Lakers na maipanalo ang kanilang game bukas ng umaga upang sa ganon ay maging maganda na nga po ang kanilang kalagayan bago sumapit ang playoffs at ang play-in tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.